Dating Congressman Teddy Casiño, tatakbong senador para ipagpatuloy ang pagtatanggol sa mga mahihirap na Pinoy. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
Gumagawa na kasi ako ng listahan kung sino ang mga iboboto ko sa darating na eleksyon. Kaya gusto ko sanang ipa-research kung sino si Teddy Casiño. May political background na ba siya?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, si Teodoro o Teddy Casiño ay nauna nang tumakbo noong twenty thirteen sa pagkasenador at muling susubok na maipanalo ngayong darating na eleksyon ng pwesto sa Senado sa ilalim ng Makabayan slate. Si Teddy Casiño ay nagsilbing reporter noong taong two thousand one at naging columnist sa loob ng siyam na taon. Nagsilbi rin siya bilang congressman ng tatlong termino sa ilalim ng Bayan Muna Party List kung saan nakapaghain na rin siya ng mga panukala at batas at labing limang taon na naging street parliamentarian. Sa muling pagsubok ni Casiño na makapasok sa Senado, ninanais niya na tutukan ang pagbibigay ng trabaho at tirahan para sa mga Pilipino at gawing prioridad ang mga sektor ng edukasyon at pangkalusugan. Hangad niya rin na matanggal ang lumalaganap na political dynasty sa politika upang anya hindi na ito patuloy pang gawing family business. Bukod pa riyan, sa muli niyang pagtakbo ay ipagpapatuloy ni Casiño ang nasimulan niya bilang kongresista na magsilbing tagapagprotekta ng mga Pilipinong kabilang sa sektor ng mga higit na nangangailangan at naaapi. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.